musika. Kapag iniisip mo ang mga pagkaing masustansya, ano ang unang pumapasok sa isip mo? Para sa marami, malamang itlog. Kilala ang mga ito sa pagkakaroon ng mataas na at nutrients. Pero alam mo ba na ang maling paraan ng pagkain nito ay maaaring makasama? Ako ay isang espesyalista sa internal medicine sa loob ng mahigit 60 taon. Sa edad kong 92 ngayong taon, patuloy pa rin akong nagpapatingin ng mga pasyente sa isang retirement home sa Manila tuwing Martes. Madalas akong tanungin kung paano ako. Nakakapagtrabaho sa edad kong ito. Gusto mong malaman ang sikreto ko? Maaaring hindi ka maniwala, pero isa sa mga sikreto ko sa kalusugan ay ang itlog. Pero hindi ko lang ito kinakain ng basta-basta. May tiyak akong paraan ng pagkaarin nito. Ngayon ibabahagi ko sa inyo ang isang mahalagang kwento tungkol sa pagkain ng itlog na aking natutuhan mula sa paggamot ng libu-libong matatandang pasyente. Malamang araw-araw na nasa hapagkainan mo ang itlog ba? Posible bang ang paraan ng pagkain mo nito sa kabila ng iyong mabuting intensyon ay mas nakakasama kaysa nakakatulong? Sana makatulong ang kwentong ito. Panoorin mo ito hanggang sa dulo para lubos na maunawaan. At habang nanonood ka, pindutin ang subscribe at like button para patuloy kang makatanggap ng karagdagang impormasyon tungkol sa kalusugan. Taon-taon, Daan-daang matatandang pasyente ang pumupunta sa aking opisina. Marami sa kanila ang araw-araw, kumakangin ng itlog pero patuloy pa rin ang paghina ng kanilang kalusugan. Isang halimbawa ay si Mark, 83 taong gulang, mula sa Pasay. Naospital siya dahil sa salmonella, poisoning matapos kumain ng malasadong itlog tuwing umaga. Noong una, akala namin ito ay simpleng impeksyon pero nang masusing tanungin, nalaman namin na si G. Smith ay kumakain ng malasadong itlog tuwing umaga sa loob ng 40 taon. At kamakailan, kinain pa niya ang mga itlog na lampas na sa expiration date. Dahil sa edad niya, humina na ang kanyang immune system. Kaya ang dating hindi naman nakakasamang ugali ay naging malaking panganib. Nagbabago ang ating katawan habang tayo ay tumatanda. Ang mga nakagawi ang pagkain na dating walang masama ay maaaring maging mapanganib sa katandaan. Lalo na ang itlog, mas komplikado ito kaysa sa ating iniisip. Naglalaman ito ng iba't ibang sangkap tulad ng protina, taba at mineral. At ang paraan ng pakikipag-ugnayan ng mga sangkap na ito sa ating katawan ay nagbabago rin habang tayo ay tumatanda. Sa mahigit 60 taon kong pagdudoktor, nalaman ko na bagam talagang masustansya ang itlog. Maari itong maging gamot o lason, depende sa paraan ng pagkain mo nito. Ang pagkakaibang ito ay mas lalong kapansin-pansin sa katandaan. Ikaw ba ay kumakain ng itlog araw-araw pero sa halip na lumakas? Ang pakiramdam parang lalo ka lang humihina? Kung gayon malaki ang maitutulong ng kwentong ito sa iyo, hayaan mong ikwento ko sa iyo ang tungkol kay Mrs. Mary, ay na taong gulang mula sa Cavite. Mahigit 20 taon na siyang umiinom ng gamot para sa kolesterol. Kumakain siya ng prinitong itlog tuwing umaga para sa, pero hindi pa rin bumubuti ang kanyang kolesterol, nang una siyang pumunta sa akin, tatlo na ang gamot niya sa puso at dalawa para sa kolesterol. Pagod na pagod na siya sa pagdepende sa gamot at humingi siya ng tulong sa akin. Nang tanungin ko siya tungkol sa kanyang pagkain, sinabi niya na kumakain. Siya nang prinitong itlog tuwing madaling araw para sa kanyang kalusugan. At tanghali, puti lang ng itlog ang kinakain niya kasama ng pag-inom ng gamot. Itinuro ko sa kanya ang paraan ng pagkain ng itlog na ipapaliwanag ko mamaya. Sa loob ng tatlong buwan, sinunod niya ito ng maigi at nakabawas siya sa kanyang gamot sa kolesterol. Sa huling pagsusuri, bumaba ang kanyang numero ng halos 30%. Makalipas ang anim na buwan, sinabi rin niya na bumaba ang kanyang pagkapagod at bumalik ang kanyang lakas. Dahil lang sa pagbabago sa paraan ng pagkain ng itlog, nagkaroon siya ng ganitong pagbabago. Hindi ba't kahanga-hanga? Alam kong mahirap baguhin ang mga nakagawian sa pagkain pero sa 60, taon naming karanasan, natutunan namin na kahit maliliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking epekto. Ang sasabihin ko sa iyo ngayon ay maaring mas epektibo pa kaysa sa pagpapalit ng gamot o pagpapaopera. Ang impormasyong ibabahagi ko ay mahalaga at magagamit mo para sa panghabang-buhay mong kalusugan. Para lubos mong maunawaan ang halaga ng video na ito, panoorin mo ito hanggang sa dulo at habang nanonood, pindutin ang subscribe at like button. Makakatulong ito para marami pang tao ang makinig sa mahalagang impormasyong ito. Ang disong pagplik ay bating magibigay ng malusog na 100 taong buhay sa iba. Paalala kung hindi mo lubos na maunawaan ang impormasyong ito at hindi ito may sasagawa ng tama, maaari itong makasama sa iyong kalusugan. Tiyakin ang panoorin ng video hanggang sa dulo bago isagawa. Kung hanggang ngayon ay kumakain ka ng itlog para sa iyong kalusugan, ngayon na ang tamang panahon para kumain nito ng wasto. Limang paraan ng pagkain ng itlog na dapat mong iwasan. Una, pagkain ng puti ng itlog lamang ng walang laman ng tiyan. Maraming tao ang itinatapo ng pula at kumakain lamang ng puti ng itlog upang iwasan ang kolesterol. Ngunit ito ay isang malaking pagkakamali. Ang puti ng itlog ay naglalaman ng isang sangkap na tinatawag na avidin na pumipigil sa pagsipsip ng vitamin B7 na kilala rin bilang biotin. Ang kakulangan sa biotin ay maaaring magdulot ng pinsala sa nervyos, depresyon at pagkapagod. Ang biotin ay isang partikular na mahalagang bitamina, lalo na sa katandaan. May mahalagang papel ito sa kalusugan ng nervous system, kalusugan ng balat at pagpapanatili ng cognitive function. Ang kakulangan sa bitaminang ito ay maaaring magsimula sa simpleng pagkapagod ngunit maaaring unti-unting lumala hanggang sa pamamanhid ng kamay at paa, pangihina ng kalamnahan, pagkawala ng memorya at maging depression. Silinda mula sa Cebu ay nagkaroon ng matinding pamamanhid sa kamay at paa dahil sa ugaling ito at nahirapan pa siyang maglakad. Mas malala ang epektong ito kapag walang laman ng tiyan dahil maraming asido sa tiyan kapag ito ay walang laman na nagpapalakas pa sa epekto ng aviden. Ang mas mahalaga bukod sa kolesterol ang pula ng itlog ay naglanaman din ng lehitin, omega-3 far acids lutein, zeaxanthin at iba pang nutrients na mahalaga para sa kalusugan ng mga matatanda. And Kalusugan ng utak at ang lutein at sexantin ay tumutulong upang maiwasan ang age-related macular degeneration Mawawala ang lahat ng benepisyong ito kung itatapon mo ang pula Tip sa pagkain Siguraduhin kainin ang pula at puti ng itlog ng magkasama at kainin Ito sa oras o pagkatapos ng pagkain, hindi nang walang laman ang tiyan ang pula ng itlog ay mayaman sa biotin na nagbabalansa sa epekto ng avidin sa puti ng itlog. Bukod parayan, ang pagkain ng simpleng vegetable, salad o whole grain bread bago kumain ng itlog, ay nakakatulong upang pabagalin ang pagtunaw at mapabuti ang pagsipsip ng nutrients. Kung nag-aalala ka sa kolesterol, ang lima hanggang pitong itlog sa isang linggo ay ang tamang dami. Isang itlog bawat araw ay ligtas para sa karamihan ng mga matatanda. Kung umiinom ka ng gamot para sa kolesterol, kumonsulta sa iyong doktor at kung maaari kumain ng itlog sa hapon. Dapat mag-ingat lalo na ang mga pasyente ng demensya at Parkinson's disease dahil ang kanilang mahinang nervous system ay maaaring lalong lumala ng mabilis kapag kulang sa biotin. Ang mga umiinom ng environmental hormones o ilang antibiotics ay mas madaling magkaroon ng kakulangan sa biotin, kaya dapat silang mag-ingat. Paano mo kinain ang itlog hanggang ngayon? Posible bang puti lamang ang kinakain mo para sa iyong kalusugan? Pangalawa, pagkain ng hilaw na itlog. May mga matatanda na ugali ang uminom ng hilaw na itlog na hinalo sa vodka o kaya ay kumain ng malasado, soft-boiled na itlog. Subalit mataas ang panganib na magkaroon ng Salmonella infection dahil dito. Dagdag pa rito, humihina ang immune system sa katandaan kaya mas madaling mahawa ang mga senior kumpara noong kabataan nila. Ang salmonella infection ay hindi nagtatapos sa simpleng sakit ng tiyan. Maaari itong magdulot ng matinding dehydration, lagnat o maging sepsis sa mga matatanda. Ang sepsis ay isang delikadong kondisyon na nangangailangan ng paggamot sa ospital. Ayon sa datos ng Centers for Disease Control, ang mga pagkamatay dahil sa salmonella infection ay pinakamataas sa mga edad 65 pataas. Ang isa pang problema ay nakakaabala ang hilaw na itlog sa pag-absorb ng vitamin B. Ang avidin, sa puti ng hilaw na itlog, ay nananatiling 100% active kapag hindi naluto na maaaring magpalala ng biotin deficiency. Bukod dito, nakakapagbond ang mga protina ng hilaw na itlog sa mga beneficial bacteria sa bituka na sumisira sa balanse ng microorganisms. Mahalaga ang balanse ng gut microorganisms para sa immunity at mental health. Sa katandaan kamakayak, mga pag-aaral ay nagsiwalat na may koneksyon din ito sa Alzheimer's disease, Parkinson's disease at depression. Isang 82 taong gulang na lalaki na si Mark ay naospital sa intensive care unit dahil sa malubhang sepsis sanhi ng kanyang panghabang buhay na paninom ng hilaw na itlog na hinalo sa vodka. Kahit nakarecover siya, nangangailangan pa rin siya ng mahabang antibiotic treatment na nagdulot ng pagkasira ng kaniyang gut microbiome at nagresulta sa chronic diarrhea at malnutrition. Para sa ligtas na pagkonsumo, dapat lutuin mabuti ang itlog sa temperatura na 160 74°C o cell o mas mataas. Pinakamainam na lutuin ito hanggang ang pula ay tuluyang tumigas para sa mga nilagang itlog. Pakuluan ng hindi bababa sa 9 to 12 minuto hanggang sa ganap itong matigas sa gitna. Kapag bibili ng itlog, siguraduhing fresh. Iwasan ang mga may basag o mancha sa balat. Pagkatapos bilhin, ilagay sa refrigerator at kainin sa loob ng dalawang linggo kung maaari. Hugasan ang mga kamay pagkatapos humawak ng balat ng itlog. Bigyang pansin ang mga itlog na malapit ng mag-expire o mga produktong nakadiscount. Hindi sulit ang pagrisko ng kalusugan para sa murang halaga. Bagamat mahalaga ang pagiging matipid, mas mabuting mamoneda sa fresh na itlog para sa iyong kalusugan. Ikaw ba ay mahilig sa malasado o hilaw na itlog? Paano kaya kung baguhin mo na ang ugaling iyon simula ngayon? Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirecommend akong mag-subscribe, ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligdaan ang mga susunod. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon magpatuloy tayo. Pangatlo, pagkonsulo ng itlog kasabay ng gamot. Maraming matatanda ang umiinom ng iba't ibang gamot, ngunit hindi dapat sabay na kumain ng itlog kapag umiinom ng ilang partikular na mga gamot, lalo na ang mga blood thinner tulad ng warfarin, antibiotics at iron supplements ay maaaring mag-interact sa itlog. Ang mga blood thinner tulad ng warfarin ay pumipigil sa pamumuo ng dugo. Ngunit ang epekto nito ay maaaring magbago nang malaki depende sa dami ng vitamin K na kinakain. At ang pula ng itlog ay mayaman sa vitamin K. Kung biglang dagdagan o bawasan ang pagkonsumo ng itlog, maaring magbago ang epekto ng gamot na nagpapataas ng panganib ng pagdurugo o pamumuo ng dugo. Ang mga antibiotics tulad ng tetracycline at quinolone ay maaaring dumikit sa calcium, magnesium at iron sa itlog na nagpapababa ng absorption nito. Maaari itong magpahina sa bisa ng gamot at magpabagal sa paggaling mula sa impeksyon. Kung iinumin ang iron supplements kasabay ng itlog, maaaring maantala ang absorption ng iron dahil ang protina sa puti ng itlog ay nagbubuklod sa iron na nagiging isang komplikadong hindi nasisipsip sa bituka. Ito ay lalong mahalaga para sa mga matatanda na may anemia. Si Ginong Harold Smith, 85 taong gulang, ay dinalihan sa emergency room dahil sa brain hemorrhage matapos uminom ng blood thinner kasabay ng itlog. Ang vitamin K sa itlog ay nagpahina sa epekto ng warfarin. Gayon din si ginang Dorothy Jones. 76 pa 6 taong gulang ay naghirap dahil hindi gumagaling ang kanyang anemia kahit umiinom ng iron supplements kasabay ng itlog para sa ligtas na pagkonsumo. Mag-iwan ng hindi bababa sa dalawang oras sa pagkain ng itlog at pag-inom ng gamot. Para sa mga kritikal, Nagamot mas ligtas ang apat na oras na pagitan. Kumonsulta sa iyong doktor o pharmacist tungkol sa posibleng interaksyon ng iyong mga gamot at itlog. Karagdagang pag-iingat. Ang mga gamot sa thyroid tulad ng levothyroxine ay dapat inumin ng walang laman ng tiyana sa umaga. Kung kakain ng itlog sa umaga, kainin ito kahit isang oras pagkatapos uminom ng gamot. Ang mga gamot sa high blood pressure at statins ay dapat inumin ng may... Dalawang oras na pagitan sa pagkain ng itlog, maaaring makasagabal ang itlog sa absorption ng calcium o zinc. Kaya kung umiinom ng mga supplements nito, inumin ito sa ibang oras. Anong mga pagkain ang magalas mong isabay sa iyong gamot? Isipin kung may ugali ka bang umiinom ng gamot kasabay ng pagkain ng itlog. Pangapat, pagkain ng itlog sa pagitan ng 6 a.m. at 8 a.m. Maraming tao ang kumakain ng pritong itlog o nilagang itlog sa umaga. Subalit kung kailan pinakamataas ang cortisol sa ating katawan. Isang hormone na nagpapataas ng kolesterol. Kapag isinabay pa sa pagkain ng itlog, maaaring sobrang tumaas ang kolesterol. Ang cortisol ang nagre-regulate sa ating circadian, rhythm na tumataas sa umaga at bumababa sa gabi. Ang problema, pinapadami ng cortisol ang produksyon ng kolesterol sa atay. Ang pagkain ng itlog sa oras na ito ay lalo pang magpapataas ng kolesterol, lalo na sa mga matatanda na may mahinang metabolismo ng kolesterol. Halimbawa, si Ma'am Ronald Jones, 78, anyos ay inatake dahil sa acute myocardial infarction matapos kumain ng pritong itlog araw-araw sex ng umaga. Ayon sa tests, doble ang kanyang kolesterol level. Akala niya ay nakabuti ang itlog sa umaga ngunit lalo lang itong nakasama. Isa pang problema, hindi pagganap na aktibo ang digestive system sa umaga kaya mahirap tunawin ang itlog na nagdudulot ng kabag, pagsikip ng dibdib o indigestion. Pinakamainam na oras para kumain ng itlog. Duwen hanggang patura ng hapon. Kung kailan pinakamababa ang produksyon ng kolesterol, aktibo ang panunaw at maayos ang function ng atay. Lagi itong isama sa gulay. Halimbawa, broccoli, spinach, sibuyas para mabawasan ang absorption ng kolesterol. Iwasan ang itlog bago matulog dahil mahihirapan ang katawan sa pagtunaw ng protina. Kung gusto ng protina sa umaga, pumili ng mas magaang options tulad ng tokwa o Greek yogurt. Ikaw, anong oras ka kumakain ng itlog? Kung sa umaga, baka dapat mong baguhin ang schedule. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magaganang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, pagluluto ng itlog sa mataas na temperatura ng mantika. Gusto ng marami ang pritong itlog, ngunit ang pagluto nito sa mainit na mantika ay nagpapabago sa Nagpapahirap sa pagtunaw at nakakairita sa lining ng dyan. Ang protina ng itlog ay sensitibo sa init. Kapag naluto ng lampas sa 100 deg Celsius, nag-iiba ang estruktura nito at nahihirapan ng enzymes na durugin ito. Mas malala ang sobrang init ng mantika. Ay naglalabas ng mga nakakalasong chemical tulad ng aldehydes at acrylamide na nagpapalala ng pamamaga at oxidative stress. Nawawala rin ang choline, isang nutriyente sa yolk na pampatalino at pumipigil sa paghina ng utak. Halimbawa, si Aling Jane Smith, 24 anyos, ay nagkaroon ng chronic gastritis dahil sa araw-araw na pritong itlog. Habang si Lolo George, 82 anyos, ay laging nagre ng heartburn parehong gumaling ng lumipat sa nilagang itlog. Pinakamainam na paraan ng pagluto, isa, pagpapakulo. Ilagay ang itlog sa malamig na tubig Pakuluan ng 10 minuto. Huwag sobrang init para hindi tumigas. Dalawa, pagsasanga o poaching. Walang mantika at napapanatili ang nutrients. Tatlo, iwasan ang microwave. Hindi pantay ang init at pwedeng pumutok ang itlog. Apat, dagdagan ng herbs spices, turmeric, paminta o parsley para sa mas madaling pagtunaw at anti-inflammatory benefits. Kung mahilig ka sa pritong itlog, subukan ang pagluto sa tubig o pasingaw para mas malusog. Konklusyon, ang itlog ay puno ng sustansya ngunit ang benepisyo nito ay nakadepende sa paraan ng pagkonsumo para sa rekat. 1. Kumain ng buong itlog. Yolk plus white kasama ng pagkain hindi mag-isa. 2. Iwasan ng hilaw o malasado. Laging lutuin ng maayos. 3. Maglaan ng duwan oras pagitan ng itlog at gamot. 4. Kumain ng itlog sa hapon hindi sa madaling araw. 5. Pakuluan o isa nga imbes na iprito. Ang malilit na pagbabago ay may malaking epekto sa kalusugan. Magsimula sa isang adjustment, halimbawa pagluto sa tubig at dagdagan pa. Para sa iba pang health tips para sa mga matatanda, abangan ang susunod kong video. Kung ba magustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa